Ayun na nga mga idol. Magandang umaga po sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong customer. Ito po ang aking kumpare. Pasensya na po kayo at ako'y paos. Ngayon lang po ulit ako makakapag-vlog. Ayan, ang aking kumparing Muslim. Para niya sa buo. Yan, kung sinong gusto magpagawa, sa kanya lang eh, sasamahan ko ho kayo. Napakakisig ho na rin. Pare, anong loob itim? Ah, gray nga pala, gray, gray. Yari na. Kakabit na lang. Ayos ah. Para din namang...
Parang ganun din yung gumawa na.
Uy ay.
Hindi halatang pinagpraktis ang pare, no? <laughs>
Ay ho, atin ho yan, upholsteryhan sa buo. At ayun na.
A few moments later. A few moments later.
At ayun na pare. Ayos na yan pare.
Salamat, pare.
Oh, sige. Ayos na. Ayun ho, kompleto na. Kinuha na ho ng may-ari. Sige.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.